Marites. Good morning po, mga kumaring Marites. Ayan, kape po tayo. May bago na kaming baso. <laughs> Bumili si ate ko kahapon yung mga baso namin eh, ano. Okay naman yung mga baso namin.
Kulang lang.
Kulang lang. And then, ngayong araw, kainin ko muna yung mga pusa ko bago aalis. Hindi, samahan ko pa pala si ate kong ano, ano yung labahan niya.
Maglaba ako.
Kasi kahapon, naglaba ako ng sandamakmak. Siguro kung tutum tatama, parang anuhin mo yung basket, eh, mga 10 basket. Charis.
Hindi ko pinalaba yung damit ko sa kanya kasi gusto ko ako yung maglaba ng damit ko.
Kasi, Ayaw niya maglaba.
Nakakahiya naman.
So, ako na naglaba ng damit ko, tapos damit ni Nicole, tapos yung damit nung nagbakasyon na dalaga dito. <laughs> Kaya yun, inaiwan niya yung mga damit niya. So, kung sakaling pupunta siya dito ulit, huwag na siyang magdala ng bag. Ay, bag? Ano yan? Damit. So, ngayon, papakain muna ako ng mga pusa. Kasi sasamahan ko si mama, magbabayad kami ng kuryente. Ayan. Unang araw ng aming, ano, bill ng kuryente.
Dito sa aming bagong bahay.
Dito sa aming munting bahay. Sabihin ko lang sa inyo mamaya kung magkano. Dahil medyo charis. <laughs> Paubos na yung kape ko. Tapos nagsaing ako. Kasi kakain ako. Kailangan ko uminom ng gamot. Sa ate ko kasi daw, hindi siya nagbe-breakfast. No? Kaya may breakfast, di ba?
Hindi.
Uy, may muscle yarn!
Kaya may muscle ako.
<laughs>
Ba't ang puti-puti ko dyan? Maputi ba ako? Ay, di.
Oo, tinan mo naman yung isang mukha ko. Hindi lang ako. May naman ako.
May nag-comment kasi doon sa vlog ko nung ano, sabi niya, Mami Faye, ba't ang puti-puti mo? Sa camera kasi maputi. Oh, pero totoo, tingnan niyo yung ano ni Edimeee.
Oo, tinan mo.
Tingnan mo, iba yung kulay niya sa kulay ko.
Hindi ba iba yung kulay niya?
Imposible naman na iba yung kulay niya sa kulay ko.
Oo. Kaya dumikit ako dyan sa light, no? Medyo, ano lang, shimmering lang yung aking <laughs> charis.
Diba?
True.
Mayroon po ako iniinom pero sabihin ko na lang sa inyo next time.
Oo. Okay. Anong iniinom mo naman? Anong importante yan?
Ang iniinom ko po ay 10 cup ng kape.
Charis. <laughs>
Kaya ako pumuti.
Update ko kayo mamaya, mga kumaring Marites. Kain ako ng pusa. Katapos ko pong naligo, ayan, kasi ano pa, eh, nagmap pa ako, naglinis ng CR, tapos kumain, tapos uminom ng gamot. Naantay ko na lang si mama. Kasi siyang kasama ko magbayad ng kuryente, ayan. So, nakabihis na rin ako. Tapos, itutupi ko lang itong mga to bago ako alis para pagdating ko mamaya, luluto naman ako. Wayway ng kambing. Ayan ang kambing ko. Tanggalin natin ito. Oh. Sige na, lakad ka na.
Tignan niyo si ate ko.
Don't me. Katapos ko lang naglaba.
Naglaba siya. Ayun oh. Maraming paniki doon. Charis. Tingnan mo yung mga pato. Kik, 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 kik. Tipe. Kik, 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 kik. Ay. Ah, joke lang.
Andito na kami sa bayaran ng kuryente. Yan. So, ang daming tao. Tapos sa loob yung mga senior citizen. Eh, si Mama senior citizen, kaya okay lang. Tingnan nyo no. Due date na kasi eh. So, next time ako magbabayad na lang siguro ako sa GCash. Kasi grabe, hassle to oh. Pero ang ganda dito. Ayan, so napadaan ako dito sa paggawa ng cellphone dahil nga yung cellphone ko is nasira ng bonggang-bongga. Kaso hindi na maayos. Kaloka.
Nakauwi na ako. Kami ni Mama, nagpasundo kami sa Cauayan. Tingnan mo yung itsura ko. <laughs> Ang tsaka ng mukha. Ang tsaka. Ngayon maaraw, oh. Tingnan mo lang yung labahan ni ate ko. Matutuyo yan ng bonggang-bongga kasi naarawan na. O, di ba? May araw na. Samantala ako kahapon, kulim-kulim. Pero okay lang, alis na tuyo na yung damit. Nagluluto si ate ko. Pakita ko sa inyo. Nagluto siya ng tinapaypay. Tapos may ganito kami, oh, kasi ang daming langaw.
Nakapasok.
Nakakapasok sila. Ayan.
Tignan mo ang aking luto.
Pretty siya. Pretty siya na. Wow! Kaso hindi niya naabutan yung binili ko. Idadagdag sana. Medyo marumi pa, medyo makalat pa dito, pero lilinisan na lang. Huwag niya lang pansinin, ha? Ayan. Mayroon ako ditong biniling ano, mais. Tapos nagdagdag ako ng dahon ng ampalaya. Kasi mas masarap, mas marami sana. Yun lang, di nga naabutan kasi nga nagbayad nga kami ng kuryente at pila. Eh, ang dami ring senior citizen doon na nakapila. So, ito siguro gagawin namin is nilaga na lang. Merienda na lang. Ayan, bukas. Maaraw ngayon, oh.
Swerte ka.
Oo. Swerte niya. Mandalang ko kahapon. Basa-basa pa yung iba, ha. Ayun si Papa ko. You are my... <laughs> Pahinga muna ako, tapos kakain na kami mamaya. Ayan, so katatapos namin kumain. Then, chika ko naman sa inyo kung magkano yung bill ng kuryente namin. As of 7 days, 1 week nun. Kasi nag-antay kami ng ilang 2 weeks bago ikabit yung kuryente namin. Kasi nakikikabit kami sa biyanan ko nung time na walang kuryente para ma-check yung mga ilaw. Kung may defective ba or mayroong hindi iilaw, ganun. So, dyan kami. Pero medyo malaki yung nabayaran ko din dun sa kabila. Kasi nga, nakikunik nga lang kami. Dun kasi nag-welding din si ading ko ng gumagawa ng spandrel, ganun. So, malaki. And then, nung magsi-7 days na, sakto, July 4, July 14. July 14, kinabit yung kuryente namin. So, nag-start ng July 14 hanggang ano na, 7 days yun eh. So, ang na binayaran namin na kuryente is 540. So, 540 yung kuryente namin within 7 days. O, di ba? Medyo, syempre, tataka kami. Parang, ang laki, 7 days pa lang yun. So, kasi may sarili kaming tangke. Ayan, ng tubig. Wala pang aircon yun, no? Electric fan, meron kaming apat na electric fan, tapos isang ref. Syempre, kuryente din yung tubig, so medyo malakas. And then, nung time pala nun, yung 7 days na yun, nagwi-welding din si ading ko nun. Kaya medyo malaki-laki talaga. So, expect natin yun na medyo malaki. Kasi sila mama, dati ang kuryente nila nasa 600 lang. Pero dahil nung nakikonek kami, nung time na wala pa kaming kuryente, hindi pa naikabit. Ayun. Tumaas. Kaya binayaran ko din yung nakihati ako. Kumbaga, sa akin yung the rest, tapos sa kanila na yung binabayaran talaga nila dati. Tapos, ako dito 500. Ewan ko lang nitong darating na ano namin ulit kung magkano. Siyempre, di ba, mataas-taas yun kasi nagbabakasyon din sila ate ko, Faye. Tapos, naka-switch lahat ng electric fan, tubig, madalas ka. Pero pag naglalaba kami, dun kami sa kabila kasi yung kila mama is hindi siya tangke. Wala siyang sariling tangke. So, ang gamit lang is yung motor lang. Hindi siya masyadong magastos yun. So, ganun din sana ang gagawin sana dito kahit walang tangke. Yun lang. Kaso, ang problema, alam, igib-igib pa kami sa CR. Siyempre, ang hirap din, di ba? Hindi naman sa sobrang hirap. Kasi talaga ang tubig dito, medyo mahirap. Pero kung magpapagawa ka ng sarili mong ano, meron eh, sila mama, meron silang ano, motor na ganun na pagkuhanan ng tubig. Tapos doon ikinonek yung tangke din namin. May sarili din kaming motor. Magkaiba din yung babayaran talaga namin. Pero yung sa amin kasi, may tangke, kaya mahal. Yun. So, sinamahan ko siya kasi dati, siya lang ang nagbabayad ng kuryente. Siyempre si mama, yung biyanan ko, medyo matanda na, hindi na kinikarry ang ano, baga madaling mahilo, ganun. Tapos mag-aantay pa dun. Although, ang priority ang senior, pero syempre, kainit doon, tapos mag-aantay din kasi karamihan din na magbabayad dun senior. So, yun. Kaya, next time. Tapos, pwede naman na din magbayad ng GCash. So, sabi ko, baka magbayad na lang ako sa GCash. Kasi talagang ang mga bills ngayon, kahit magbayad ka na through online, pwede naman. Basta alam mo naman, may account number naman, di ba? So, yun. Yun na lang next time para hindi ka pipila in case na late ka magbayad. Kasi kami, due date talaga ngayon, 29. Eh, ako, pag dun sa Dasol dati, kakadreading pa lang, kinabukasan nagbabayad na ako. Kasi ganun ako, syempre, kung may pambayad ka na, magbayad ka na, no? Pero pag wala, syempre, mag-antay, di ba? So, sila mama, every ganun ang ano. Eh, ako, pag meron na ako, nagbabayad na ako through GCash para mabilisan ba? Tapos, ano, kakaiba dun sa, ano nila, sa Bayaran nila doon. Kasi yung sa amin, Cenpelco eh. Doon kasi sa, ano, sa Dasol, Panelco. So, ayun, shout out, shout out. Kaya, dito, pipila ka. Hindi kayong basta-bastang pipila lang na pag may nauna, gano'n, tapos sunod-sunod, sunod-sunod, gano'n. Hindi. Kumbaga, kukuha ka ng number mo, may number siya. Tapos, aantayin mo na lang yung number mo sa tawagin ka. Hindi katulad doon sa Dasol, sa Panelco na dumating ka, di, ang dami-dami. Hindi ka bibigyan ng number, aantayin mo na umurong yung pila. Kaya hindi ka pwedeng paalis-alis doon. Kasi syempre sa daming, daming magbabayad pag every due date. Ganun siya. Doon hindi, kaya parang bet ko siya dito. Hindi naman porke dito na ako nakatira, ganun. Syempre yung dito parang medyo, at least may number ka. Hindi ka yung basta-basta lang na may sisingit. Hindi katulad dati. So, yun lang naman yung aking issue. Issue, ma-issue ka, ma-issue ka. So, yun lang. So, ito yung first bill namin. At nag-first bayaran din namin. So, alam ko na. Tapos next time, ako na lang, hindi na si Mama ang magbabayad para, alam mo, hindi siya mapapagod. Kasi si Mama may tindahan. So, papakita ko sa inyo yung tindahan niya. Baka mamaya pakita ko na lang din, no? Basta may time ako kasi may gagawin pa ako. Alam niyo na. Tingnan niyo naman, oh, haggard isang haggardness. <laughs> So, ayun lang. Update ko po kayo ulit mamaya.
Ayan, so nakapagwalis-walis na rin ako dito sa aming harapan kasi napakadaming dahon. Talagang sinamantala ko yung araw kasi natuyo sila, susunugin ko. Kasi yung mga tawag dito, basurahan dito is kasi looban to, so parang hindi sila, ano, nagpi-pick up ng mga basura kung hindi ka mismo doon sa labasan talaga. Kaya ang ginagawa namin, sinusunog na lang namin. Pero hindi, ano, yung mga kapitbahay dito na, "Ay, naku, may nagsunog na naman," ganyan, ganyan. Hindi kasi, pag alam naman namin na may nilabhan sila, hindi ako magsusunog, ganon. Saka walang pakialamanan dito, hindi katulad sa, alam mo, sa ibang lugar na pag nagsunog lang, eh, alam nyo na. Kaya ang gagawin, pag umuwi yung asawa ko, mag-ano kami, bubutas kami, magbubutas, maghuhukay ng lupa para sa yung basurahan namin. Kasi ganun yung basurahan namin dati-dati. Kaya mas okay doon na ilagay yung mga ganto, tapos doon na lang susunugin para hindi ba siya kalat-kalat. Alam nyo na kasi pakalat-kalat minsan ng basura, lalo may mga aso dito. Ang dami ding aso dito. Kaya ayun, tapusin ko lang yung wawalisin ko for today para makapagpahinga na rin ako.
Grabe yung pawis ko, oh. Bonggang-bongga. <laughs> Ba't iba yung kuba? Bakit iba yung pawis ko? Ang gamot sa pawis. Anong gamot? Hindi na to healthy. Sabi nila pag masobra ka daw pinapawisan, healthy daw. Totoo ba yun? <laughs> Nagluluto si ate ko ng pigar-pigar for today's video. Tapos, Tapos yung nagwalis at nagsunog doon sa labas. So, ayun. Maraming mga bata doon na naglalaro. Pakita ko sa inyo. Okay. Naglalaro sila. <laughs> Ang dami nila. Luto na ang pigar-pigar ala Miss Faye!
Mami Faye! O, di ba? Madali lang to.
Dali lang siya. Tapos ako, gumawa lang ako ng pacham-pacham lang din naman ng sabaw. Pero yung sabaw namin is, ano na, alam mo na.
So, dahil mamantika ang pigar-pigar, kailangan strain mo siya ng ganyan.
Yeah.
Ayan. Pagkakain na, para mawala yung mantika.
Mantika. Kasi talaga mamantika ang pigar-pigar.
Oo.
Hindi ka taga-Pangasinan kung di ka makakakain ng pigar-pigar.
Pigar-pigar!
Wow. Kain tayo! May rice doon. May mga rice din. Nasaan na yung may Jollibee? Anong gusto tayo na yun, Ande?
Oo. Ako nga lang. Ay, yung ano ko. Lagayan ko. Nicole, can you use this one? I need this. I need this.
Pinalaki niya yung portion ko.
Pag na ano ko.
Mas mahal kada tuyo. Kasi, ito nga na ako hindi na ako maplato. Hello po! Ayan, so katatapos namin ng dinner. Ang aga namin kumakain dito, alas 5. Ayun. Basta nagluto na kami na alas 3 o alas 4. 5 to 5:30, nakain na kami. So yun, maaga talaga yung dinner namin. Actually, ganoon naman din yung ginagawa namin dati sa bahay. Basta kami ni Papa, laging maaga nakain para ba ano, yung bang makapagpahinga ka na, hindi mo na kailangan ng ano, alam mo na, di ba? Ayun lang naman yung vlog ko for today's video. Wala masyadong kaganapan. So, nagbayad lang naman ng bills. Ayan. So, yung phone ko, hindi ko na paayos. Kasi makikita nyo naman dyan na pina-repair ko yung phone. Nung una, sabi niya 1,000.
Eh, syempre, kailangan ko yung mga ano doon. May mga importante pa akong trabaho doon sa isa kong cellphone. Kasi itong isang phone, pinang-vlog ko lang talaga. Madali, alam niyo naman po, di ba? Medyo madaling malubat ang iPhone, di ba? Sinisi? Hindi naman. So, yun lang kasi pang vlog ko talaga tong phone na to. So, yung ginagamit ko na pang, ano ko talaga, doon ako nagpo-post ng mga benta ko, alam mo na, TikTok shop ko. So, syempre, malaking bagay din yun. Kasi nag-online seller din ako ng mga Saudi gold, ganun. Singsing, necklace, ganyan. Sa mga gusto nyong umorder, pwede nyo po akong i-message, PM sa Facebook account ko. Edenil Payumo, yung Facebook account ko po. Kaya, isa ding parang hindi ano sa akin yung cellphone na yun. Kasi matagal na rin sa akin yung 3 years. 3 years, 4 years. Sa tagal na yun. Nung una, hinulugan ko yun. Tapos nung nagkaroon ako ng perang extra, binayaran ko na. Siyempre, di ba dati hindi ako masyadong ano, yung siyempre. Pero pinaghirapan ko yun eh. Kaya gusto ko rin naman talaga na mag-stay pa siya sa akin. Pero actually, first time na nalalaglag yun sa tubig nung nasa CR ako. Nalaglag siya sa tubig kasi nadala ko siya. Siyempre, alam niyo na, parang nagpoops, nagpo-poops, tapat sa tabi pa sa kumakain. Yun, nadadala ko siya. Kaya, nung di ko alam, nadala ko pala siya, may pagkaulyanin na rin talaga ako. Dahil nga, tumatanda na ako. Chance. Kaya yun, nadala ko siya. Tapos, nalaglag siya sa timba may tubig. Tapos, kinuha ko agad. Okay naman, okay pa. Okay siya, nag-work siya. O di, nung naglaba na ako, ngayon, dala ko rin yun. Kasi nag-upload ako ng vlog ko dahil nasa internet. Ang hina ng internet po talaga dito. So, yun nga. Na-late nga yung upload ko ng vlog ko nun eh. Na-late siya. Kaya, yun, nung pagkasarado ko ng pintuan dun sa bahay nila, biyanan ko, nila mama, biglang nahulog doon sa washing. <clears throat> Hindi naman umaandar yung washing, pero ano tawag dito, nababad siya. So, nung tinignan ko, yun, nabasa na zzz, zzz, zzz siya. Eh, alam ko noon, dahil may cellphone din ako na nabasa dati, ilalagay mo lang siya sa bigas. Parang kasi siya mag-absorb ng basa. Pero, ayun. Tapos sabi nung mag-aayos, nag-repair ng phone, dapat nung time na nalaglag na yun, ipinunta ko na doon. Eh ako naman, hindi naman dito agad-agad na makapunta kasi ang sakayan din eh, actually dalawang beses ang sakayan dito. Dito, paglabas mo doon, sasakay ka doon. Doon. Ibang-iba sa dati naming, ano, tinirahan. Pero okay lang naman. Yun kaso lang, hindi ko siya naihatid na agad. So, sabi niya, maayos niya kuya. Sabi ko, kaya parang ginrab ko na rin yung 1,000, paayos. Kasi kailangan ko nga. Tapos sabi, oo, pag pa-repair mo, sabi niya, ang sungit pa nga nung gumagawa nung, ano,
Oh, sungit, kala mo? <laughs> Kala mo? Tapos, yun na, nung time na ano na, ang tagal ko nagantay, siguro mga ano, isang oras din. Kasi sakto nga nagbayad nga kami ng kuryente. Kasi mama nagsakada, kasi may store nga siya. Kasi hindi ko napakita sa inyo yung tindahan niya. Nagtindahan siya. Eh, ayun. Sabi niya, hindi daw mabasa kasi ang sira ng phone ko is LCD. So, hindi daw mabasa. Kaya yun, sabi, try ko lang sa Alaminos. Kasi nakita ko yun na nag-open eh. Dun sa dating LCD ko. Pero, hinayaan ko na lang. So, yun lang po ang vlog ko for today's video. Sana panoorin niyo pa rin po ako, no? Kung marami akong chika-chika or may pa ano yun, tawag yun, yung hindi ko naman na agad-agad na <laughs> diretso yung sinasabi ko. Intindihin niyo na lang, no? Mahal ko kayo. <laughs> Huwag niyo po kalimutan i-like, share, and subscribe at i-notify, ano yun? No, i-like, nabaliw ang marites nyo. Huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe, and hit niyo na po notification bell para ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ng aking vlog. Maraming salamat po. God bless!